Alam mo ba na si Mary Jean M J Lastimosa ay patuloy na aktibo sa entertainment at pageant scene bilang host, model at public figure? Isa pa rin siya sa mga paboritong personalidad sa mga beauty pageant events sa bansa. Ngayong taon, muli siyang naging usap-usapan matapos niyang mag-host sa Binibining Pilipinas twenty twenty-five, kung saan suot niya ang gown na inspired sa iconic dress niya noong Miss Universe twenty fourteen. Isang simbolo ng kanyang pagiging timeless beauty queen. Marami ang humanga sa kanya dahil sa confidence at elegance na ipinakita niya sa entablado. Bukod dito, patuloy siyang nakikilahok sa iba't ibang public events at media appearances, kabilang na ang pagdiriwang ng fortieth anniversary ng M T R C B, kung saan nagbahagi siya ng mensahe ng suporta sa industriya ng entertainment. Sa social media naman, aktibo pa rin si M J. Madalas niyang i-post ang mga behind the scenes ng kanyang mga hosting gigs, mga travel photos at motivational captions. Kamakailan, nagbahagi siya ng throwback at mensaheng "Happy eleven Years of Good Life" bilang paggunita sa mahigit isang dekada ng kanyang career sa showbiz at pageantry. Wala namang bagong balita tungkol sa mga kontrobersya o major life changes niya tulad ng bagong negosyo, relocation o love life.